What's up, neighbors? Ang tanging hiling ko lang ang maging proud sa akin si Dad. Napapaisip nga ako sa mga ginawa ko eh. Tama naman yung mga ginawa ko. Gusto ko lang makatulong sa mga gastusin niya para hindi siya mahirapan masyado. Dito nakita ko yung gagawin ko. At dito, napansin ko, sobrang daming kalat. Kaya sigurado pagka nilinis ko to, matutuwa na sa akin si Dad. Di na ako papagalitan nun. Kaya ilalabas ko na to isa-isa. Siyempre para di sa akin magalit si Dad. Alam niyo naman yun. Lagi naman galit sa akin yun si Dad eh. At dito nagmamabilis talaga ako para pagka bumaba na si Dad, matutuwa na siya. Di na niya ako papagalitan, sisigwan, mga ganung bagay. At dyan, palabas na ang pinakapog sa bootcamp. Kaya lumabas ka na para ilagay sa labas yung mga basura sa loob. At yan guys, ilalabas ko na yung mga basura sa loob. Guys, wala ba kayo napapansin sa mukha ko? I-comment nyo nga kung may napapansin kayo sa mukha ko. May kabig talaga ako eh. At dyan, nalabas ko na yung dalawa. Ayan, kaya tinatlo ko na para mabilis ako matapos. Kitang-kita yung sa mukha ko, napakasaya ko kasi alam ko magiging matuwa na sa akin si Dad eh. Pinagdikit-dikit ko na yung mga basura sa loob at kitang-kita yung talaga sa mukha ko. Mukha talaga akong burat. At dito, palabas na ang tunay na anak ni Dad kaya dali-dali na akong nilabas yung mga basura na sa loob. Kaya alam ko magiging masaya na naman si Dad eh. Okay na okay talaga. Diyan may nakita pa akong mga kalat sa loob. Kaya dali-dali ko itong inisa-isa para ilagay sa box na yan para itapon sa labas. Kasi pagka nandyan lang yan, pangit tignan eh. Hindi matutuwa si Dad pagka ang dami kalat sa loob ng bahay namin. Kaya dali-dali kong nilagay lahat sa karton at ilalabas ko na yan mamaya-maya. Sobrang saya talaga gumawa ng mga gawaing bahay, lalo na't pagka maging proud sa dad mo. At kaya dali-dali ko nang binuksan ang pinto para ilabas ang mga basura na galing sa loob ng bahay namin. Sobrang saya talaga ng mukha ko dyan eh. At dito, kitang-kita niyo sa mukha ko na sobrang saya ko kasi magiging masaya din si Dad eh. Pati di nakakasal ng mga tao dyan. Naampun ako. Medyo napagod ako dun ah, pero okay lang. At dyan, kitang-kita niyo talaga na nagwawalis ang anak ni Dad 150. Kaya walis-walis na ako dyan para pagkababa ni Dad, magiging masaya na siya. Masusurprise na siya sa mga ginawa ko na malinis sa bahay niya. Wala siyang aasikasuhin kundi ako na lang.
Ano hinahanap niya ni Dad? Dad! Dad!
Oh.
Ano bang hinahanap niyo?
Hinahanap ko yung gatas ni Stacy. Putik na yan eh. Hindi ko alam kung natapon ba yun or na ano ko eh.
Gat sob! Kanina po kasi sob, naglinis po ako dito.
Sir Chief, nakita mo ba yung gatas ni Stacy?
Hindi. Ito, si, ano daw, si KURT to.
Kanina po kasi naglinis ako dito eh.
Oh, asan yung gatas? Nalinis mo yung gatas?
Oo, nilinis ko dito lahat eh. Tinanggal ko lahat kanina yun eh.
La.
Oh, asan dito yung gatas ni Stacy?
Nilabas ko nandun kanina.
Ayo.
Saan labas?
Sa labas dyan ah.
Saan?
Dito po, Dad ah, sa labas po.
Ay, sus.
Ba't mo nilalabas yung gatas?
Nakita ko po kasi expired na eh.
Ba't mo nila? Ano?
Tingin na mo, hindi pa expired nung kakabili lang nung kahapon.
Kakabili lang yun eh.
Expired na yun, nakita ko eh.
Bobo naman na ito.
Dito ko nilagay yun eh.
Uy, king ina mo, saan mo nilabas yun?
Dito ko nilagay kanina.
La!
Yun oh.
Gago ka!
Ano?
Ha?
Yung asin kasi dito.
Uy, gatas!
Asan yung gatas Giancarlo?
Gatas? Box lang yun eh.
Lo, may laman yun!
Yung malak.
Yung Lactum, anim yun, anim na box yun.
Oh, yung... Oh.
Dinaanan na nung truck ng basura.
Ay, sus! Okay ng ina mo, KURT.
Kinuha na.
Tang ina mo, may laman yun.
Sob, di ko man alam eh. Nakita ko lang kinuha nung ano eh.
Ay, nang binigil mo.
Nagbabas. Oh, wala mo alam dyan. Bahala ka dyan.
Lo.
Hoy, Giancarlo!
Huy, kinakausap ko!
Hoy, magkasama ba kayo kanina naglinis nito?
Sob, di po siya lang.
Ba't ka kasi nangingialam?
Hindi siya, ano ko eh.
Ha? Ba't ka nangingialam?
Naglinis na po ako sa barang ano eh.
Hindi mo man lang tinignan kung may laman yun.
Sob, kala mo matuwa ka sa ginawa ko eh.
Ano naman, lahat naman. Ina... Pero naman, nakakabuisit naman.
Gago, expert lang doon yung gatas eh. Oh, KURT. Wala ka nang ginagawa mo tinuot ah.
Ay, tama naman yung ginawa ko. Naglinis na nga ako eh. Nagbakit ang tao na nga ako sa ano dun eh. Nagkusang loob na nga ako eh.
Naglinis.
Ano sabi ko?
Oh, kusang loob ba yun ginagawa?
Ano yan? Oo.
Perwisyo.